Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Nagdagkalaman po. O yeah, viral po ngayon sa social media ang video ng mga baby na ayaw sa damo. <laughs> Bakit kaya karamihan po sa mga baby ay umiiwas sa damo? Meron kaya silang nalalaman na hindi po natin alam? Hmm, well, ipinaliwanag naman po yan ng mga siyentipiko at simple lang ang kanilang paliwanag. Ang nakakakiliti at medyo matalas na texture ng mga damo ay ayaw ng mga babies. Minsan nga po eh, kahit tayong matatanda na, hindi po natin gusto yan. Pero dahil sa kanilang sensitibong mga balat, takot ang mga sanggol na umapak sa mga damo na ipinaliwanag naman po ng mga eksperto. Pero ang mas malalim na dahilan, skeptical o nag-aalinlangan ng mga sanggol sa mga halaman po in general. Ang mga sanggol na edad walong buwan ay nagpapakita ng pag-iwas umano sa mga halaman kumpara sa ibang mga bagay. Sinasabi ng mga eksperto na posibleng nakatatak na sa utak ng mga sanggol na mapanganib ang mga halaman at baka sila malason nito. Likas daw sa mga tao ang umiiwas sa mga bagay na sa tingin nila ay mapanganib, lalo na po ang mga sanggol. Bagamat hindi naman po lahat ng mga babies ay ganito, meron naman mga ilan na matatapang na tumatapak sa damo ng walang pag-aalinlangan. Sana po may natutuhan kayo at laging tatandaan, mapalad po ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.